Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Meron tayong kakalikutin dito guys, oh. Window type, uh, ano to? Kupil, Kulin, Midea. Ay, Kupil, Midea, mga York, yan. Yan oh, window type. Ang issue nito, dumikit sa ano to, sa kanyang kaha. Mayero kasi ito eh, itong takip. Dumikit to guys, kaya halata naman eh, oh. Pumutok. Yan, pag ganyan pumutok, matik na yan guys, sira na yung ating power I C. Yan. Mag double check tayo nito. Power I C, sira na yan. Tingnan natin din yung mga diode niya. Yan. Ay, nasaan na yung aking check muna natin yung ano nito, yung kanyang uh, chopper. Importante guys, mag-check tayo ng chopper ha. Kasi pag nag-open ng ating power I C, uh, i-check, i-check natin kaagad yan. Tapos yung kanyang diode, check natin yung diode. Mga diode dito. Ayan oh, may shorted kaagad oh. Oh, di ba? Matik na guys, nag-short yung kanyang diode. Itong diode dito, tingnan natin ito dito. Okay, good naman. Ibig sabihin, isa lang yung tinamaan. Yung fuse, good ang fuse. Check natin kung may ibang shorted ba to. Yan, papalitan na natin yung power I C nito. Shout out sa mga tropa nating mga ngalikot dyan. Yan, napakarami ko na ng board. Dami ko nang kakalikutin, mga masakit sa ulo. Tambak na guys. Ito yung mga oil lang tayo ng power I C nito. Yan, kahuyin at mga kahoy tayo. Tapos diode. Yun. Kanyang power I C. Tingnan natin to kung kaya nating i-repair to.
So mahirap. Yan. Ang dami kasing ano nito guys, yung coating. Ako na doble tuloy. Yun. Hmm. Yung coat ng P C B, parang rugby. Tapos i-testing, i-testing natin to guys kung uh, talagang matsatsambahan natin to. Yan, pagka ganyan nangyayari guys, i-double check nyo yung ano, yung kanyang diode. Yun. Yun. Muntik na. May ano pa tayo. Mahirap talaga magano, isa-isa lang tayo. Kasi di pwedeng magsabay. Ayan oh. Ito yung unahin natin. Yan. Uy, nawala na, naputol. Naputol yung ano ah. Uy, di ko pa pala nabunot. Yan, bunutin ko muna to. Meron pa pala oh. Kala ko nabunot na. Ito pala yung guys. Ito. Yun. Power I C natin, nabunot na. Tapos, malamang ito, walang power. Tapos yung diode natin, check natin yung diode ah. Sa ganitong board guys, pagka walang power, madalas to, i-double check nyo kaagad ito, itong diode na to, malaki. Ayan. Diode na yan, yan. Katabi ng ating chopper. Para sa mga ano lang naman ito, yung bago lang din nag ano. Ayan oh, shortage siya oh. Yan. Shortage yung ating diode. Pag, pag okay ito guys, halimbawang okay, hindi makita. Ay ano naman ah, ayan. Halimbawang good itong diode na to, binunot nyo yan, may shorted pa rin. Ayan, pakita ko muna ha, bunutin ko muna. Para may ano tayo, meron tayong basihan. Yan. Bunutin ko muna to. Pakita ko sa inyo, may minsan kasi may ano to, Uh, bunutin ko muna. Mahirap to bunutin pagka ang soldering nyo ay mahina. Kailangan ito mataba ang inyong soldering kasi masikip. Yun ang sikip oh. Yun. Tapos dito sa kabila. Check na lang, tingnan na lang natin ito guys kung ano magagawa natin dito ha. Sana matsambahan to. Yun. Yun. Oh, yun. Ito oh, diode niya oh. Yan. Yung diode niya. Alright. Ayun, i-check natin yung diode. Yan. Ang para iba-iba kasi paraan ng mga technician paano mag-check. Ayan, shorted oh. Halimbawa guys, ito walang power, binunot nyo to galing dito. Pag binunot nyo, good naman yung diode. Halimbawa buo ito, hindi siya shorted. Ang sunod na i-check nyo dyan, pwedeng ito, itong regulator na to. Pwedeng sa filter, capacitor, yung electrolytic niya, ganito oh. Kasi meron yung isa nakakabit, magkadugtong. Yan. Pag good pa rin yun, i-check nyo na itong I C na to guys oh. Ito. Tingnan nyo ito maigi. Ayan ba, para maka-encounter kayo nito. Itong I C na to or itong S M D na to. Yan. Maliit lang yan, pero pag yan ang nag-short, shutdown lahat ang board natin. Okay? Ito lang naman ang mga parts na madalas pag nag-short itong ating diode, twelve volts kasi ito supply ng ating relay. Supply dito niyan. Ngayon, pag nag-short yung ating S M D, ito, ito yung switching I C ng ating relay. Yan. Magkasama yan sila dito. Ayan o, oh, tis, kahit testerin natin yan oh. Meron yan, meron yan dito. Dito. Ayan oh. Ito. Ayan guys oh. Pansinin nyo guys. Baka magtaka kayo. Yan oh. Mamaya binunot nyo to, akala nyo shorted. Eh good pala yung diode. Tapos itester nyo rito yung pinagbunutan nyo. Ayan oh. Tulad yan, oh, nawala na siya oh. Halimbawa binunot nyo na yan, Binunot nyo na to. Tapos good yan. Yung diode. Tapos tinister nyo dito. May shorted pa rin. Ayan na guys. Yun na yung tinuro ko guys. I-check nyo na itong I C. O itong S M D muna, unahin nyo yung maliit na kapasitor niya. Yun muna i-check nyo. Pag shorted yan, bunutin nyo muna. Ayan. Pag hindi pa rin nawawala yung shorted, ito na yung I C na yan. Ang sira niyan. Ito para sa mga ano lang ito. Uh, sa mga tropa nating mga ngalikot na bago lang din. I-ano lang natin, i-share lang natin. Ngayon mag-ano muna ako, maghanap muna ako ng uh, katulad niyan. Ito, meron tayo ditong parehong-pareho. Yun, ito yung kakahuyan ko. Yan. Kahuyan ko to guys. Para mabuo lang yan. Wala tayong pamalit na ano eh. Na wala tayong available na power I C. Kaya dito muna tayo magbunot. Ito, bunutin ko muna to. Tingnan natin to. Hinangan ko muna para yun. Maraming ano, may board na dinala dito si tropa. Isang karton. Ano nang gagawin ko nito? Mahirap. Eh, paisa-isa lang ako eh. Depende guys sa board na re-repairin. Pero katulad nito, medyo ano to, kailangan matinding ano, matinding gawaan. May isang, may isang karton dito guys na board. Dinala ni tropa eh. Sabi ko medyo masakit kasi Daikin at saka ano, Panasonic. Eh, alam naman nilang wala akong mga parts nitong ano, Daikin at saka Panasonic. Tingnan natin to kung ano magagawa ko rito. Yung bubunutin ko na to guys, power I C to. Ito yung power I C na bubunutin ko. Yan.
Parang nanginginig yung... Ayan. Tingnan natin to. Digong, ano yung digong? Ayan. Medyo mahirapan akong bumunot. Tingnan dito. Oh. Lumalaban. Saan ba dito? Ah, ito. Tingnan natin na. Epya. Lumalaban guys. Yan ito. Kailangan natin kunting ano lang to. Initan ng kaunti. Saan ba yun? Yun. Tanggal na siya oh. Sana yun? Nawala pa. Ayun. Ito na yung ating power I C guys oh. T N Y ito. Ang number nito T N Y. Tapos magbunot tayo ng diode. Bunot muna ako ng diode. Yan natin ah. Natin to. Parang nanginginig ako ah. Nanginginig ako, parang hindi ko malaman kung maintindihan. Tingnan natin itong diode guys. Yun. Ito yung diode natin. Yun, ito yung diode oh. Yan, sa diode naman, Hindi dapat mabaliktad yan pagkabit nito. Ayan, kumpleto na yung ating nabunot, no? Kailangan kasi nito tama yung kabit natin. Ayan, dito naman, hindi kayo malilito guys. Oh. Pagkabit ng diode, meron itong guhit. Ibig sabihin, yun yung positive. Yan, may guhit ha. Tapos pagdating dito sa board, meron niyang arrow. Ayan oh. Yan. Ayan oh, may arrow siya. Tapos may guhit din to oh. Ibig sabihin, dito nakatapat yung positive natin. Yan. Para sa mga ano lang to, mga di pa natin, di pa gaanong pamilyar, di pa pamilyar sa ganitong ano parts. Yun. Bihira. Yun, i-ano na lang natin, i-share natin sa tropa natin na yun. Ay, nanginginig talaga ako. Hindi ko malaman kung nagugutom ako o iwan. Nanginginig ah. Nanginginig guys. Ayan, nanginginig oh. Tingnan natin to. Ito naman, matesting naman natin to kahit sa, pwede pala ang ano nito guys. Sa mga di pa nakakaalam, ito pwede to ikabit sa split, split type. Pwede yan. I-convert mo lang siya. Yan. Kung wala kayo ibang makitang board, pwede yan ikabit. Basta marunong lang yung tropa natin, pwedeng pwede yan ikabit. Kasi ito, subok na namin to eh. Nagkabit na kami ng ganito ilang beses na. Awa ng Diyos, successful naman. Hindi naman nagkaroon ng problema. Yan, tingnan natin to. Natin to ha.
Yun. Tapos pag nakabit to, testing na natin to kung gagana. Hmm. Natin to. Yun. Nanginig talaga yung kamay ko. Oh, nanginginig. Nanginginig talaga oh. Nanginginig guys, di ko malaman kung nagugutom ako o iwan. Okay. Nabalik na natin to, no? Testingin ko muna to kung sasabog to. Dalawa lang yung pinalitan natin guys, itong diode, tapos yung power I C niya. Siyempre, bago natin isaksak, kailangan i-sure ball muna natin. Sure ball natin dito, wala naman. Tapos yung kanyang kapasitor. Yan, tingnan natin to. two point five to eh. Ah, mababa na to oh. Mahina na. Mahina na to. two point five to eh. Ah, two micro lang pala to. Para sa mga ano pala guys, i lubos-lubosin na natin to. Ipaalala natin sa mga tropa natin. Yung ganitong design na board, madalas to nag-i-error siya ng P O kaya P four. Yan. Tandaan natin guys, pag nag-error, once na nag-error ng P four to, i-check nyo muna yung condenser niyan kung marumi. Maraming ano nito, maraming dahilan. Kasi marami ding nag, nag-ano sa akin na board na ganito eh. Mga tropa natin, marami din nagtatanong. Pag ganitong board ah, ganito, window type to.
Once na nag-error ng P four, P four error, i-check nyo ang condenser pag marumi. Halimbawang marumi yan, nagpi-P four yan. Linisan nyo muna. Pag halimbawang malinis naman ang condenser, i-check nyo tong panmotor ng condenser kung malakas o mahina. Pag mahina yan, nagpi-P four error yan or P O. Yan. Tandaan natin yan. Okay. Para sa mga tropa nating mga ano lang to, uh, di pa nakakaalam dito. Halimbawa, good naman yung ating kapasitor. Ito, itong kapasitor na to. Check na natin yung panmotor. Yan ay yung pinakahuli. Panmotor guys. Pag sira ang panmotor mo o kaya mahinang mahina ng ikot niyan, magpi-P four yan kasi mag-high pressure yung ating condenser. Yan, yun lang guys. Yun na, at wala na akong ibang may ano dyan ituro kasi alam na ng mga tropa yan. Okay, testingin na natin to ha, kung nagiging successful yung ating pag-repair. Ito, itong board na to, talagang walang power to kasi sumabog yung ating power I C kasi nadikit yung kanyang takip sa ating board. Nadikit kaya nasunog. Ngayon nadama yung ating uh, anong tawag na ito, yung kanyang diode dito. Eh testing muna natin kung magpa-power bago natin lagyan ng compressor. Tingnan ko muna. Subok kung sumabog. Saan ba yun? Ito na. Fire in the hole. Yun. Ayan, nagpa-power na siya guys, oh. Oh, may power na tayo, oh. Umilaw na yung ating board. Yan, ibig sabihin successful yung ating pag-repair. Ngayon, lagyan na natin ng compressor. Compressor. Lagyan ko na ng compressor to. Tapos, ah, ito. Tingnan natin to ha. Tingnan natin. Matagal tayong hindi nakapag-upload ng ating repair. Tinatamad guys mag-repair. Ito, tingnan natin to. Okay, tingnan natin kung gagana. Dito na magkaalaman to.
Fire in the hole. Yun. Yan. Ang ano pa rin ito, magi-standby yung ating ilaw niyan pag nagra-run. Yan. Tapos iilaw yung ating pula na standby dito. Halimbawa nagra-run yung ating compressor. Ulitin ko guys, pwede ito sa split type. Na ano to ha, pang window to ha. Pwede ito sa split type. Basta marunong lang yung magkabit. Kasi mamaya magtaka, meron itong D C, D C pan motor, so merong A C. Pero madalas ginagamit namin dito sa A C, A C pan. Ito din na namin ginagamit to, di naman nag-e-error. Yan. Okay, tingnan na lang natin kung maandar ang ating uh, compressor. Ayan, tingnan natin guys. Ayun, nag-click na yung relay. Ayun, may ilaw ang pula nito guys dapat. Yun, may ilaw na oh. Gumana na yung ating board. Ayan, okay na siya guys. Salamat sa Diyos. Ayan. Tsambahan lang talaga ang gawa guys. Tsambahan. Okay na. Pwede na kunin ni tropa to. Ah, nagra-run na yung window type na board. Ayos. Salamat sa Diyos. May pambigas na naman at may pang-ulam-ulam. Okay.